4:23 mga dre, no? Papunta ako sa part-time ko. Hindi para mag part-time. <laughs> Mag-uusap lang kami nung boss ko mga dre, no? Kasi yun nga, gusto niya magpalagay ng mga shelves doon sa garahe nila. At pag-uusapan namin kung saan ilalagay. Tsaka naitanong niya rin sa akin kung ano bang mas mura. Nung una sabi ko parang mas mura kung ako na yung gagawa mga dre, no? Kahoy, materyales, ako yung magpuputol, ako na lahat mga dre, no? Nakita ko sa Home Depot mga dre na kumbaga merong at the price of 300 Canadian dollars mga dre, no? Kumbaga meron ng steel rack na mabibili na pang heavy duty. So naisip ko na I think mas ano yon, mas maganda yon kaysa sa gagawin ko mga dre, no? Kasi kung gagawin ko yon, I think kung bibili ako ng mga kahoy, pagdating sa labor, baka ganun din yung abutin ng gastos niya mga dre, no? <laughs> Baka mas makatipid pa siya pag bumili siya tapos sa assembling ko kaysa gawin ko lang na kahoy yung gamit mga dre, no? Pagkatapos, ano pa ba? Kailangan ko rin talaga magpunta pala ngayon sa Home Depot kasi may bibili na akong mga shelves naman mga dre, no? Mga plywood lang na siguro 24 by 10 o by 12 para gawin lang patungan doon sa isang apartment niya kasi yung isang tenant nagre-request noon. Wala daw siyang shelves doon sa CR. So bibilhin ko na ngayon yun mga dre para bukas pagka uwi ko galing trabaho, didiretso ako doon. Tapos ikakabit ko na mga dre, no? At I think kumbaga gaya ng mga sabi niyo mga dre, no, dapat i-charge ko yung pagbiyahe ko, yung pagbili ng materyales, di ba? Kasi nga ano eh, kumbaga hindi naman ako aalis eh kung wala akong bibilhin, di ba? Kung hindi para sa kanila yung gagawin ko, di sana nasa bahay lang ako or ginagamit ko yung oras ko sa ibang ano, sa ibang makabuluhang bagay ba para kumita. Eto katulad ngayon mga dre, no, kumbaga dapat didiretso ako ng uwi sa bahay. Pero dahil nga may iuutos sila sa akin, school yan mga dre, no? Dahil may iuutos sila sa akin, so, ay, school ba yun? Ewan ko mga dre, no? <laughs> Dahil may iuutos sila sa akin mga dre, no? So pupunta ako sa bahay nila. Mag-uusap lang naman kami. I mean, oo nga, no? Charge ko pa ba sa kanya yun? Mag-uusap kami? Siguro hindi na mga dre, no? Kumbaga yung trabaho na lang na gagawin ko mismo. Tsaka yung pagbili ng materyales.
Mamaya mga Dre, update ko kayo kung anong mangyari sa usapan namin. At yun, sama kayo sa Home Depot mga Dre, no? Kasi nga bibili ako ng materyales. Kailangan ko ng plywood, kailangan ko ng bracket, kailangan ko ng mga screws. Yun. Yun ang bibili natin ngayon. Siguro mga abutin tayo ng ano, ng mga $100. More or less $100 mga Dre, no? Tapos yung labor natin, sinabi ko na yung labor ko kung ilang oras aabutin eh. 4 hours kasama yung pagbili, tsaka yung paggawa. Para settle na agad yung mga dre, no? Bill na lang. Send ko na lang yung bill and that's it. Dito na tayo mga dre. Akala nyo yung bahay na yan mga dre, no? Akala nyo ang lit sa ano, sa harap. Ang haba niya mga dre, pahaba. <laughs> Pahaba yung bahay eh, hindi palapad eh. Diyan ako maglalagay ng ano mga dre, no? Ng rack. Yung metal rack na lang siguro. Metal rack na lang siguro. Kaysa sa kahoy. At least yun is talagang ano, sturdy. Matibay. <laughs> Dito ulit tayo sa Home Depot mga dre, no? Bibili ako ng mga shelves na yung mga plywood lang na ano, ganun lang. Bibili ako ng apat. Tapos napagkasunduan namin nung boss ko na dalawang rack yung bibilhin ko mga dre na ilalagay sa garahe nila. Isa sa may unahan, tapos isa dito sa may tagiliran. Kaya marami-rami akong gagawin na itong mga susunod na araw. I think sa weekend ko na gagawin yon para mahaba-habang oras. Mas ano mga dre, no? Kumbaga makapag-focus ba. Laki kasi nito. Saan ba ako? Sa 31. 31. 7, 8. Sa 31 daw yung mga shelves mga dre, no? Doon tayo punta. Tsaka ako na aasikasuhin yung isang ano, apartment. Ito na munang madadali. Kasi yung sa anak niya, ano eh, medyo mahirap eh. Kasi malaki yung kahoy. Kaya doon ako muna sa maliliit mga dre, no? Unahin ko yung maliliit na trabaho papunta sa malaki. Magkano na washing machine? 795.
Shelves. Yan ang kailangan natin mga dre. Shelves. Up. Ano bang bibili natin dito? Ito sana, kaya lang. Ah, ito pala yung 268 na bibilhin ko. Masyadong malaki pala. Okay, 268. Ito yung balak ko mga dre, no? Hindi naman kakasya sa sasakyan ko to. Walastik. Maganda sana. Kaya lang, hindi kasya sa sasakyan. Kung hindi ipapadeliver. Ah, kailangan kong sabihin yan kay ano, kay boss. Kay boss amo mga dre, no? 268, ang laki. 77 inches. Ganito kalaki, oh. Ilan to? Ah, hindi, ilang kilo ba siya? 77 by 78. Kasya ba sa sasakyan to? Oh, shit. Ang ano, bigat. <laughs> Anong gagawin sa ano niya, sa sasakyan? Tapos, isa pang maliit dyan, mga dreno. Ano ba yon? Kailangan ko ng ano eh, isang medyo mumurahin. Kasi 268 yun, di ba? Yung mga taga 100 plus lang. Eto, 228 naman to. Hi! Pambihira. Pero bago yan, ito muna. Ito pala yung mga kailangan ko mga dreno. Ilan to? Siguro ito. Tapos ito, ilan to? Yeah, ito, dalawa nito. Tsaka dalawang mahaba. Ah, mahaba ba to? Hindi naman eh. Kalimutan ko naman magdala ng metro, kainis. Ilan ba yung 30 cm mga dre? By 61. Ah, 12 by 24. Okay. 24 na to. Okay. Eto, 10. 10 by 24. Ah, 24 din to. Isang peraso. 567. Wala pang tornilyo mga dre, no? Kailangan ko ng 8 peraso nito. Tsaka tatlong ano. Bali, apat na ganito mga dre, no?
Paano siya? Okay, gaganon. Tapos bubukas siya. Ah, itutulak ko muna para bumukas siya. Papasok. Iniisip ko, ito yung isang kukunin ko, mga dre, no? Ano rin to eh, yung size neto is 48 by 24 by 78. $200. Okay. Yan yung isa. Pagkatapos, yung isa ay etong malaki, mga dre, no? Eto, pang heavy duty talaga to. Ito, 268. Yan, pang malakasan talaga yan, mga dre. Talagang, ewan ko kung ilan ang kayang ano yun yan, load niyan. Pero yun nga, mga dre, no? Dahil hindi siya kasya sa sasakyan ko, merong ino-offer pala sila rito na $25 na van for 90 minutes. So, pwede kong i-rent yon. Tapos, i-deliver para ito yung pagsalangan ko na ito, mga dre, no? Pagsakyan ko ng mga to, etong dalawa, para madala ron sa ano, sa bahay nila. Yun, magkano yan? 268 plus 268 plus 198. Computein natin. Tingnan natin. Wala namang problema kay boss yan eh. 268 plus 198 equals 466 plus 15% na tax equals 535. Panis yan, mga dre, no? Kaya-kaya nila yan. So, ito na lang. Ah, plus ano pala, plus yung 25, plus $25 na arkila sa ano, sa van nila. That is 560. Mura na, mga dre, no? Kasi kung ako yung gagawa ng ganyan, bibili ako ng kahoy, ika-cut ko. Mas matagal kong gagawin, mas mapapamahal sila. Mas mapapamahal sila sa labor, mga dre, no? Tapos kahoy lang. Eh, eto, bakal na to, no? So, ganun na lang yung gagawin ko. Tapos, ito muna. Ito muna yung anuhin ko, bilhin ko sa ngayon. Ayan yata, mga dre, yung pinaparkilahan nilang truck eh, no? Oo nga, yan nga, oh. $29 pala. Kala ko 25. 1.5 hour, mga dre, no? $29. Pwede na yun, mga dre. Yun na lang ang arkilahin ko. Tapos iwanan ko yung sasakyan ko rito. Kailangan lang nila ng lisensya ko tsaka ng insurance ng sasakyan. Insurance pala ng sasakyan ko. <laughs> Hindi ko nga nakikita, ano, pambihira. Oo nga, mga dre, no? Kasi parang online lang, pinapadala na lang sa akin eh. Sa insurance ng sasakyan.
Siguro yung ano na lang, no? Yung pink card, yung pink. Kasi ngayon mga dre, no, ano, eh, online na yung mga ano eh, yung mga papeles pagdating sa insurance, yun lang yung ipapakita mga dre, no? Titingnan ko na lang mamaya. Kasi ang tagal na nito, nung ano pa to, 2022. Pagkatapos, kailangan ko palang tumawag sa ano mga dre, no? Iniisip kong tumawag sa Honda para pag pinaswap ko to. Papaswap ko to sa sasakyan mga dre, no? Sumasakit ulo ko. Ay, hindi ko pala ipapaswap mga dre, no? Naiisip ko pa lang. Kasi nga, naisip ko, pag pinagawa ko to ng 800 mga dre, baka later on, bumalik yung problema, di magpapagawa na naman ako. Eh di, papalitan ko na lang siya, di ba? Papalitan ko na lang ng Toyota. <laughs> Kainis eh. Malaman mga dre, no? Pasensya na kayo mga dre, kung ano-anong pinagsasabi ko. <laughs> Andito pa naman yung resibo ng ano ko, ng battery ko. Kung sakaling yung battery yung problema. Kaso hindi naman mga dre, no? Anyway, tingnan natin kung anong kalalabasan sa mga susunod na araw mga dre, no? Wala rin akong time pa para magpunta sa ano, sa anong tawag dito, sa mekaniko mga dre, no? Pambihira na yan, no? Makabili nga muna ng ano, sisig. <laughs> Makabili muna sisig. Anong oras na mga dre, no? Pambihira, oh. <sighs> Ah, bukas pala ikakabit ko yun mga dre, no? Pagkakabit ko nun bukas, lilipat naman ako sa isang apartment, sa ibang address na apartment kasi may problema naman daw yung ano, yung toilet bowl ng dalawa. Yung isa daw maingay pag pina-flush. Gusto yata silencer eh, no? Tapos yung isa raw, sira yata yung ano niya, no, yung rubber flapper niya, kaya tumatagas yung tubig. Pagkatapos ano rin, pinapapalitan din yung ano, ano bang tawag doon? Yung exhaust mga dre, parang may ano yun eh, may bubong. Yun, parang gustong papalitan nung ano ba yun? Nung caretaker doon. Kaya malalaman bukas. Mga dre, kalye ah. Kalye ah. Pupunta ako dito kahapon, sarado eh. Bibili pa naman ako sisig kahapon, sarado naman sila. Kaya bawi tayo ngayon mga dre, no? Hello po, isa nga pong ano, sisig. Yung ano, yung buo. Oh, walang rice.
For to go po?
Oo. Magkano nga?
Wait lang po. So, 18 po yun plus tax. I think mga 27.
Chicken inasal, palabok. 20?
$20.70.
Okay, kala ko 27. Okay. Debit please. Eto, sarap na ito kumain sa Pilipinas, mga dre, no? 60 pesos lang, may pares ka na eh. Magkano rito? <laughs> 15. Mami Pares, 14. Ito yung binili ko, mga dre, no? Crispy ulo. Parang gusto ko rin itry yung crispy pata nila. Kasi yung crispy ulo nila, mga dre, napakasarap. Napakalutong eh. Wari ko yung crispy pata rin, mga dre, no, next time. Sa ngayon, eto muna yung binili ko, sisig. Tokwat baboy. Wow, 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 wow. <laughs> Nakakapaglaway naman. Pambihira, oh. Hindi na ako nagbayad ng parking, mga dre, oh. Ano bang tawag diyan? PAMAS, mga dre, no? Association ng mga Pilipino dito sa ano, sa Montreal, mga dre. I think pupunta yata diyan si Justin Trudeau, mga dre, no? Sa ewan ko lang kung kailan, pero hopefully makapunta rin ako diyan, mga dre, no? Mapalapit man lang kay Justin Trudeau. <laughs> Mapalapit sa distansya, mga dre, no? Salamat. <laughs> Magtitip kayo, mga dre, no? <laughs> Ang bilis. Ang bilis ng sisig natin, mga dre, no? Okay, uwian na to, mga dre. Chitsaan na to. Pambihira, kanina pa ako nasa labas eh. Mag-aalas 7 na yata, mga dre, no? Dito na ako sa likod dadaan. <laughs> I mean, dito na pala ako magbubukas. Yan. Hindi pa ako kumain ng kanin mula kaninang umaga, mga dre, no? Anong oras na ba? Oo nga, alas 7 na, mga dre, no? Inilatag ko na nga yan, mga dre, no? Kasi akala ko, bibilhin ko na yung ano, yung rack. Eh, hindi kasya, alanganin eh. Kaya, tsaka baka masira pa yung mga ano ba, di ba? Yung likuran ng upuan. Kaya arkila na lang ako ng lalagyan. Whew. Whew. Ang kulit ng panahon, mga dre. <laughs> Ayaw pa talagang uminit-init man lang. Talagang ano, nilalaro pa kami ng panahon. 6 ang weather natin ngayon, mga dre, no? May feels like pa yan kasi ano eh. Kasi nag-uulan ba.
Okay. Yan, no. Ay, sa wakas, makakauwi na rin. Makakapagpahinga na. <laughs> Anong oras ako maalis ng bahay, mga dre? Kasi ang pasok ko is kanina 7:30. Paiba-iba yung oras ng pasok ko, mga dre, no? Kanina umalis ako sa bahay alas 7:05. Nung nakaraang araw, umalis ako ng bahay alas 6. Kaya ano na ako ngayon? 12 oras na akong ano, magdo 12 oras na akong wala sa bahay. Ay, sarap matulog pag ganitong panahon, mga dre, no? Ah, kakain ka pala muna ng lugaw bago ka matutulog. <laughs> Maulan eh. Nawala pala yung ano niya, mga dre, no? Itong anong tawag rito? Yung mga Christmas light niya, natanggal na naman. Ang ginawa ko, tinanggal ko kasi yung battery. Inano ko na naman eh, pinorse ko yung hard reset niya, mga dre, no? Mga dre, kung fuel injector yung problema ng sasakyan, anong sintomas ba? Kasi ano eh, pinapakinggan, <laughs> pinapakiramdaman ko tong sasakyan. Hindi naman nagbabago yung takbo. Ganun pa rin naman. Pag naka-idle ako, ganun pa rin. Kumbaga, tahimik pa rin siya. Hindi naman nanginginig o ano pa man. Yung palagay ko naman, yung ano niya, yung pag umaandar ako ba, yung bilis niya, hindi rin nababawasan, mga dre, no? Yung ganun. Ano bang ano, mga dre, ano bang sintomas? Posible ba? O kaya posible ba, mga dre, na let's say may problema yung injector mo, tapos ang gagawin mo, ipapalinis mo na lang muna, yung parang ganun, para matanggal yung mga ano, mga carbon ba sa loob. Nagkakaroon ba ng carbon yun, mga dre? O baka yung ano yun, <laughs> yung sinasabi ko, spark plug. Anyway, mga dre, no, pwede kaya yon ipalinis na lang muna. Kasi pahirapan ng pagbili ng pyesa, mga dre, no? Tsaka yun nga, no, wala akong nararamdamang sintomas na may sira tong sasakyan maliban dun sa ano, sa Christmas light o dun sa mga error code na lumalabas, mga dre, no. Sabi ko nga, mas mainam pa na, I think mas mainam na lahat ng error code lumabas kaysa sa isa lang, kasi pag isa lang sigurado may sira talaga, no. <laughs> Gulo, di ba? Anyway, siguro kakain ko na lang muna to. <laughs> Gutom na rin talaga ako, mga dre, no? Eh di, paano, mga dre, no? Kita-kita tayo bukas. At sana po, ano, pa-comment naman, mga dre, no? Kung ano bang mga sintomas ng pag-fuel injector ang problema, o kaya kung madadaan ba sa linis, di ba?
Para kahit papano, makondisyon ba kung may ano man, kung may bara man yung ano ko, yung fuel injector ko mga dre, no. Kaysa maghagilap ako ng ano, ng mga parts na pahirapan. Meron akong nakita sa ano, sa eBay, 800 mga dre, no. Dapat na 600 lang, naging 800 plus sa eBay mga dre, no. So yun mga dre, no, pa-comment lang po sa baba at maraming salamat po sa pagsama sa aking isang araw mga dre, no. Martes ngayon. Tama, Martes mga dre, no. Bukas ulit magkita-kita tayo mga dre, no, kasi gagawin ko na pala yung shelves bukas. At ang usapan namin doon is yun nga, 4 hours ang singil ko doon mga dre, no. So hanggang sa ulitin. Thank you mga dre, ah. Ciao.
Oh, yeah. Wait, we don't have to start
Ito yung binili nating sisig mga dre, no. Yun, no.
I just wanna stay, even if we run late.
Naku po, inang.
Just wanna let's take time.
Pagkatapos, igado.
Everybody needs a break, right?
Which one?
Sometimes
Baon bukas, ulam ngayon.
just an hour more.
<laughs> Ciao mga dre, no.
What's the rush? Who's calling? Who's calling? I won't ask for.